Ang Pisces dalawang libo at dalawampu't anim ay napaka-personal. Inilipat ng Jupiter ang iyong pang-apat at ikalimang solar house na nagpapalawak ng buhay sa tahanan at pagkamalikhain. Sa unang bahagi ng taon, ang mga usapin sa pamilya at real estate ay nagdudulot ng paglago. Ang isang solar eclipse ay nagbibigay inspirasyon sa emosyonal na kalinawan at pagpapagaling. Sa ibang pagkakataon, tatawagin ka para magpahayag ng higit na kagalakan, pagmamahal at pagiging tunay. Ang pag-ibig ay nagiging mas nagpapahayag at madamdamin. Kung single, pinalalakas ni Jupiter ang kumpiyansa sa paghahanap ng romansa. Kung magkasosyo, asahan ang panibagong hilig o mga plano ng pamilya. Ang eclipse ay maaaring maglipat ng mga prioridad. Ang mga bata, pagkamalikhain o emosyonal na pagpapagaling ay nakatuon. Karera. Maaaring mabagal ang trabaho sa unang bahagi ng taon dahil inuuna ang mga bagay sa tahanan o pamilya. Mamaya ay muling gisingin ng Jupiter ang iyong creative drive na nagdadala ng tagumpay sa pamamagitan ng kasiningan, gawaing pambata, o entertainment. Ang eclipse ay maaaring maglunsad ng isang proyektong nakasentro sa puso, isang bagay na lubos na kasiyasya at personal na makabuluhan.
Humanap ng kalinawan, tuklasin ang katotohanan, baguhin ang iyong buhay. Mula noong dalawang libo at isa, ang Absolutely Psychic Network ay nakatulong sa mahigit limang milyong tao na makahanap ng patnubay, sagot, at kapayapaan ng isip sa mga usapin ng puso, karera, at mga pinakapersonal na hamon sa buhay. Ang aming mga psychic ay hindi lamang likas na matalino, sila ang pinakamahusay sa pinakamahusay. Dalawa porsyento lang ng mga aplikante ang pumasa sa aming mahigpit na proseso ng screening, tinitiyak na kumonekta ka sa pinakamahusay. Sa mahigit animnapu't walo dokumentadong hula mundo sa aming newsletter na pasindak manonood pagkatotoo, isipin anong insight matutuklasan aming psychic para sa iyo. Galugarin aming website naglalaman higit tatlong libo video tarot, astrolohiya, higit limang wika, kasama pang araw-araw horoscope, walong wika bigyang kapangyarihan iyong araw. Huwag maghintay makuha sagot na nararapat sa iyo. Tumawag isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito ngayon o bisitahin Absolutely Psychic dot com simulan iyong pagbabasa. Magsisimula na ang iyong kalinawan.